Ganito ang uri ng kalagayan na mayroon ng paaralan, na kung saan ang bawat isa ay nakikiisa at patuloy na nakikipag-aral. Ano pa nga bang matatagpuan ninyo sa paaralan ng Panginoon? Matatagpuan din kaya ninyo ang yaman na ayon sa kaluwalhatian ng isang Kristo? Sapagkat kung ang dakilang guro ay lumakad sa sanglibutan at nakatagpo ng isang katwirang kalooban ay ayon sa Ama, ito ang kadahilanan kung bakit mula sa Kanya siya ay tinawag na anak at panganay sa harapan ng Diyos. Sa kalagayan ng bawat isa sa inyo, ano ang hinahangad ninyo, aking mga iniibig, na matagpuan sa yaman ng Diyos? Ano ang ninanasa niyong makuha buhat sa Kanya? Sapagkat kung ang katwiran ng yaman ng Diyos ay inilaan niya ayon sa kalagayan ng bawat espiritu, anong meron pakinabang ang ayon sa laman? Anong merong bahagi ang sanglibutan? Sapagkat ang kaluwalhatiang ipinakilala ay bago pa lamang ang sanglibutan ay mailalang. Ang isang Jesus o ang isang Kristo ay bumahagi na sapagkat ito'y ayon sa panalangin na madalas niyong binabasa. Kung ang larawang yan ay pinauna sa bawat mag-aral, at sa panahon ito'y kayo'y nakikiisa at patuloy na gumagalaw sa lahat ng karunungang inyong natamo, alin dito ang nagbukas sa inyo ng mas malinaw na kalagayan upang maunawaan ninyo ang yaman ng Diyos? Katotohanan nga kung ang Diyos ang gumawa ng lahat ng bagay, anong hindi Kanya? Kahit ang bawat isa ay nilikha ng Diyos. Nangangahulugan ba, aking mga iniibig, mula sa inyo, lahat ng bagay na ibig ng Diyos ay magagawa niya? Nangangahulugan din ba, aking mga iniibig, na kung kayo ang yaman ng Diyos, makikita rin ng Diyos ang kanyang pakinabang sa bawat isa? At kung kayo rin ay yaman ng Diyos, kayo bang tumatalima sa harapan ng Diyos? Sapagkat hindi nga lahat ay nagiging gayon. Kaya nga sa bahagi ng katwiran ng pagiging tagapagmana, ito man ay binabata. Sapagkat makita man ng tao ang yaman na yan, kung hindi siya tatawaging tagapagmana, hindi niya ito matatanganan at hindi ito magiging kanya. Ito'y halintulad sa kalagayan na meron kayo sa sanglibutan. Naunawaan niyo kung anong tinatawag na kayamanan ng sanglibutan. Pero sino sa inyo ang nagkaroon nito?
na hanggang kamatayan ay kanyang dinala. Sino sa inyo na pagkaroon ng yaman na yan ay hindi na naghanap sa bahagi ng kanyang sarili sa mga kakulangan? Patuloy ang tao naghahanap na punuan ang kanyang sarili sa bawat kulang. At iniisip niya na ang sanglibutan ay kabahagi ng yamang ipinangako. Sa katotohanan ay oo, sapagkat ito ay paaralan ng Panginoon. At mapalad ang bawat pumaparitong nag-aaral at tunay na mag-aaral, sapagkat hindi ililihim ng Diyos sa kanya ang katwiran upang matagpuan ang yaman na ang patutunguhan ay kaluwalhatian. Ngunit ano ang natatagpuan ng tao sa sanglibutan? Ang lahat ng yaman na pagdating ng panahon kanyang iiwanan. Ni ang kanyang alaala ay hindi magiging kabahagi. Kaya nga ang Panginoon at ang lahat ng naturuan ng aral ng isang Kristo ay nagbabata upang ituro ang tunay na kayamanan na nangangailangan ng isang masikap at matalinong mag-aral upang siya ay matagpuan. Sapagkat hindi nga ito kinakailangang hukayin sa ilalim ng lupa, ngunit kinakailangan itong maitanim sa isang pagkatao na tulad sa isang buto. Hindi nga ito yaman na tulad ng isang kumikinang na hiyas, ngunit ang liwanag kung iyong matatagpuan, igigiya ka niya sa tamang daan. Hindi nga ito ang mga bagay na magbibigay sa iyo ng kaluwalhatiang panandalian lamang, sapagkat kung iyong matatagpuan ang yaman ng Diyos, ang kanyang ibibigay sa iyong kapayapaan ay pangwalang hanggan. Ano ngayon ang yaman na ibig ng Diyos na inyong matuklasan, aking mga iniibig? Ang kanya bang kapayapaan? Ang kanya bang kaluwalhatian? Ang kanya bang kapangyarihan? Ang kanya bang kaharian? Ano ang yaman ng Diyos, aking mga iniibig, na patuloy na itinuturo sa bawat isa, na kung kanyang maaangkin kahit ang sanglibutang ito, ay kaya niyang supilin, kaya niyang pinuhin. Ito ang pag-ibig na siyang tanging yaman na ipinakilala mula noon hanggang ngayon, na siyang pinanindigan ng dakilang guro upang ituro sa marami, at ganun din ang ginawa ng mga sumusunod sa kanya. Ano pa't hanggang ngayon ito'y pinapangaral? Ngunit ang pag-ibig na natutunan ng tao ay iba.
Nagkaroon siya ng malabis na pagmamahal sa kanyang sarili at sa bahagi na iginagalaw ng kanyang kapwa. Hindi niya naalala ang bahagi ng katwiran ng Diyos na pag-ibig na kung saan ang batas ay nandoon at ang pagpapatuloy ng katarungan ayon sa batas sa kanyang pagkakalikha ay dapat maisagawa. Kaya nga mula sa mga batas na yan ang pagsupil sa sarili ay nagiging pangunahing layunin, sapagkat ang tunay na umiibig sa Diyos ay itinutuwid ang kanyang pagkatao sa tamang kalagayan at tamang katakdaan, hindi ayon sa hinala ng kanyang puso na ang ginagawa niyang pag-ibig ay magiging karapat-dapat. Mga iniibig na mga kapatid, hindi kayo tinuturuan sa paaralan upang mabuhay sa inyong puso ang haka. Anong sabi ng isang Pablo? Hindi na kayo sumusuntok pa sa hangin. Na ano ang inyong mga bagay na dapat na ginagawa, ito'y kasigurahan na sapagkat kayo inaaralan ayon sa karunungan ng Diyos, na ang inyong mga gawa ay umaayon sa katwiran ng iisang Ama, na siyang pinagawang katotohanan ng dakilang guro, na sa panahon ng kanyang paggawa, anong kanyang ninasa? Matupad ang kalooban ng Ama at ang hindi ang sa kanya. Ano ngayon ang yaman na nasa inyong puso? Sapagkat narito, kayo'y matatalino. At sa bahagi ng pangangatwiran na meron kayo, nakakaalam na kayo, aking mga iniibig. Hindi kayo mahuhuli sa maraming marunong sa sanglibutan, sapagkat may katiyagaan kayong umalam at sumaliksik ng bawat lihim na meron ng Diyos. Ngunit paano mo aangkinin ang yaman na yan? Sapagkat marami ang nakatagpo ng yaman ng Diyos, pero hindi lahat ay nakakuha. Marami ang nangaral ng katwiran ayon sa karunungan, pero hindi lahat ay tinawag na pantas. Marami ang sumupil sa kanilang sarili upang pigilan ang kanilang mga gawa ayon sa sanlibutan, pero hindi lahat sila'y nakatapak sa kalangitan. Ano ang hinahanap ng Diyos sa bawat isa na maaaring pagkatiwalaan ng kaluwalhatian na siyang yaman ng bawat kaluluwa kung kanyang maaangkin ayon sa gantimpala ng pag-ibig? Sapagkat meron dapat unang magawa ang isang manggagawa upang siya'y tawaging karapat-dapat. Kung kayo man ay nagsisipagpagal sa lupa ayon sa inyong pamumuhay, nakikita niyo kung paano gumaganti sa inyo ang sanglibutan ng kaginhawaan ayon sa laman. At kung magiging sapat pa ang inyong mga katalinuhan at lakas ng loob, nalalaman din niyo kahit sa mga bahagi ng material, kayo'y makakapagkawang gawa. Ano pa kung ang makukuha niyo at matututunan niyo ay yaman ng Panginoon at inyong maipagkawang gawa, lalo niyong makikita kung gaano kadakila ang mga gawang yan.
na magsisilbing hain sa harapan ng Diyos. Sapagkat narito, walang makakaganti sa iyo sino man sa lupa maliban ang Ama. Hindi ba itong hinihintay ng bawat isa? Sapagkat ano ang inyong ginagawa kung kayo'y kayang gantihan na ng inyong kapwa? Kaya sa bawat manggagawa, anong itinuturo? Hindi ka lang gagawa para sa sanglibutan sapagkat ikaw ay namumuhay. Upang matagpuan mo ang kanyang yaman, upang ikaw man ayon sa paningin ng iyong kapwa ay hindi ka katisuran, sapagkat narito, may patotoo ka sa iyong pananampalataya at ikaw ay mayroong maayam o maalam na buhay. Paano pa kung ikaw ay nananampalataya sa Diyos at pagkatiwalaan ng kanyang yaman, ano naman ang iyong maging kaangkinan? Ano naman ang maibabahagi mo sa iyong kapwa? Sapagkat lahat ng ito ay yaman, at lahat ng yaman na yan ay mula sa Diyos. Ngunit ano ang yaman na ipinakikilala at ninanasa na sana'y matutunan ng bawat mag-aral? Ang yaman na kung saan ang bawat isa'y dadalhin sa harapan ng Diyos. Kaya nga sa bahagi ng bawat sisidlan, ito'y laging sinasaliksik hanggang makakita ang dakilang Ama ng sisidlang hirang na pagkakalooban niya ng kanyang tunay na yaman, na kung saan ang yaman ng Diyos ay kanyang ihahayag sa sanglibutan, na siya magiging patotoo ng bawat kaluluwa na dito'y nag-aaral. Hindi ba gaya ng ginawa ng isang Pablo? No sinabi ni Pablo na ang yaman ay buhat sa kaluwalhatian ng isang Jesus, siya baga ay nagkamali? Hindi ba naunawaan ni Pablo kung ano ibig sabihin ng yaman ng kaluwalhatian? O si Pablo man sa kanyang sarili nakaunawa na at ganoon na lang ang kanyang pagsisikap upang ito rin ay angkinin. Sapagkat narito ito ang ninanasa ng dakilang guro, kung saan siya naroroon, kayo man ay makaparoon. Mga iniibig na mga kapatid, ito rin ba ang iyong layunin? Ito rin bang ninanasa mong magawa? Na buhat sa iyong pagsisikap, makita ang larawang yan? Na ang bahid ng katwiran ng dakilang Panginoon ay ayon sa kaantasan ng iyong spirito. Na ginagawa mo ang kalooban ng Ama, hindi ang sarili mong kalooban.
Hindi ka naghahanap ng kakampi sa lupa, sapagkat nalalaman mo bawat isa ay hindi makakapanatili sa kanyang sariling paniniwala. Darating ang panahon, lahat ng yan ay babasagin hanggang makita ng tao ang isang katwiran na para sa Diyos, na hanggang dumating sa buhay niya na ang Diyos at siya ay nag-iisa at magkaisa. Ano pa't ang lahat na nakakakilala sa layunin ay makikiisa sa Kanya. At dito magsisimula ang isang pag-aaral na kung saan ang bawat paggawa ng tao, bagamat siya ay may laman, ay para na sa Panginoon. Hindi ito naging imposible, sapagkat itong layunin na to ay binatana ng maraming kaluluwa at halos lahat sila ay nagsipagtagumpay. Ito ang dahilan kung bakit kayo may mga tagapangaral na buhat sa kaitaasan na tinatawag niyong banal. Sapagkat kung walang mga kaluluwang nagtagumpay upang ito'y ibalita sa inyo, ano ang magiging karapat-dapat na kaparaanan upang malaman ninyo ano naman ang mayroon sa likod ng libingan? Hindi nga ba ito ang dahilan kung bakit kayo nagsisipagbata? Hindi lamang maihanda ang bagay na meron sa sanglibutan, alang-alang sa inyong kapwa. Nagbabata rin kayo ng mga bagay na para sa inyong sarili upang matupad ninyo ang pangako, upang matupad ninyo ang utos, upang kayo man ay makibahagi. Sapagkat paano niyo patutunayan na mayroong kaluwalhatian sa Diyos kung hindi kayo makakabahagi rito? Paano niyo mapapatunayan mula sa inyong sarili na ang yaman ng Diyos ay andon sa kalangitan kung hindi kayo makakarating? Kung ang laging basihan ng tao ayon sa kanyang pananampalataya ay ang mga bagay na meron ng sanglibutan na pagdating ng panahon ito man ay lilipas, ito man ay mawawala, na kahit ibigay niya ang malalim na alaala niya sa lahat ng bagay na kanyang ginagawa at nararanasan, lahat ng yan ay babaguhin at ang lahat ng yan ay magbabago sapagkat ito ang katangian na mayroon ng sanglibutan. At kung ito ang katangian niya, anong uri ng yaman ang kanyang ibibigay sa iyo? Ito rin ba'y mananatili? O iyon ang pakikinabangan sa ngayon, sapagkat ikaw ay may laman? Kaya nga sa bawat mag-aaral, sa paaralan ng Espiritismo, ano pa nga ba magiging kaibahan niyo sa ibang pananampalataya? Ano pa nga ba magiging kaibahan sa bawat aral na naririnig kung ang nagiging basihan ay isa? Mayroon ba?
Ang tinatanganan niyo bang tinatawag na Biblia at ang tinatanganan ng Biblia ay magkaiba? Kung ikaw ay Kristiyano rito at ang Kristiyano sa kabila, magiging iba ba? Kailan lang kayo nagkakaroon ng kaibahan? Aking mga iniibig, nagiging iba lang ang isang mag-aaral kung mula sa kanya natutupad na niya ang utos ng Diyos. Sapagkat wala namang ibang itinitig sa bawat aklat, kundi ipakita sa tao anong utos ng Diyos na dapat masunod. Ngunit ang bawat mag-aaral ay nagkakaroon ng kaibahan sa bahagi ng pagsunod. Kung papaano kayo sumusunod, kung gaano kayo kabilis sumunod, kung papaano nyo ibinibigay ang inyong sarili dahil ibig ninyong sumunod. Dito, nagkakaroon ng kaibahan. Kaya nga sa bawat pagkakaiba na yan, ang lahat ng yan ay nasusukatan. Ang lahat na yan ay nababasa. Sapagkat may bahagi sa bawat pagsunod na hahanapin na ang tao ay makapagtiis na sumusunod sa salita ng Diyos. Sa gitna ng maraming sagabal, sa gitna ng maraming hadlang, sa gitna ng maraming sakit, sa gitna ng maraming paghihirap, hindi ba ito ang larawan na ipinakilala ng dakilang guro? Sa kanyang paglakad sa sanglibutan, ano ang kanyang natagpuan? Ang maraming kaluluwa na patuloy na gumagalaw, nagtataguyod ng kanilang sarili upang makita nila mula sa kanilang pananampalataya na ang bahagi ng kaunlaran ng laman ay nagkagayon. Ngunit anong pinakita ng dakilang guro at anong kanyang iniwan na salita? Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang isang tao, kundi sa salitang nanggagaling sa bibig ng Diyos. At kung ito ang isang katotohanan kanyang ipinakilala sa bawat isa, anong uri ng salita ng Diyos ang dapat niyong matagpuan upang kahit kayo'y may laman, ang buhay ay tinataglay ayon sa katwiran ng bawat paggawa. Bagamat lahat ay lilisan at ang laman ay mapapalis, ano ngayon ang mangyayari sa isang naiiwan na kung saan magsusulit sa dakilang Panginoon? May dala siya kaya siyang salita Na ipagmamalaki, nagiging kanyang tangan-tangan habang siya'y gumagalaw sa sanglibutan, o siya'y tulad din ng marami na nakita ng Panginoon. Umaasa sa bawat tinapay na isinusubo sa kanyang bibig, sapagkat narito ito ang nagdudugtong ng kanyang buhay at nagpapalipas ng bawat kagutuman na meron siya. Kaya nga sa mga bahagi ng paggawa at ng pag-aaral ng bawat mag-aaral, lagi nang ipinapaalala sa aking mga iniibig na mga kapatid, ang mga aral ng Diyos ay ariin inyong tulad sa mga yaman na matanim sa inyong mga puso, na magpakilala sa inyo ng katwiran at kaibahan ng bawat kalagayan, upang hindi kayo matulad sa mga bagay na nauwi sa wala. Kaya nga kahit daw ang asin ay maalat, kung ito ay tumabang, ano pa ang kabuluhan? Kaya niyo bang manatili na maging asin sa gitna ng kayo'y nasa sanglibutan? Kaya niyo bang ibigay ang inyong alat, aking mga iniibig, na gawing iba ang inyong sarili kahit kayo nakapamuhay na tulad ng marami? Ang inyo bang pananampalataya na kumikilala sa Diyos tulad nila ay magiging higit at kakaiba at kakikitaan ng katapatan? Ang inyo bang mga paggawa kapag sinino ay higit na magkakaroon ng kinang sa harapan ng Diyos sapagkat narito, ginagawa mo to sa kaibuturan ng iyong puso? Ano nga ba magiging kaibahan pa ninyo sa iba? Bakit kinakailangan na ang yaman ng Diyos sa inyo ay ipaalala? Bakit ang kanyang kaluwalhatian ay muling ibinibigay bilang isang pag-aaral sa aking mga iniibig? Nakalimutan ba ng tao na ang yaman ng Diyos ayon sa katwiran ay wala sa sanglibutan, kundi nasa puso ng bawat isa? Na kung mawala man ang laman, ito'y daladala niya, na siya magiging pangunahing hain sa harapan ng Diyos, sapagkat narito, ang hain ngayon ay hindi na ang mga hayop at mga halaman sa dambana ng Diyos na sinusunog upang ang kanilang halimuyak ay maamoy, kundi ang hinahanap na handog ay mula sa malinis na puso, na kung saan ang kabuuan ng isang ako ay siyang pangunahing hain na ibinibigay na magiging kalugod-lugod sa Diyos. Kaya nga sa bandang huli, kung kayong lahat ay narito at nagsisipag-aral at malapit lang sa iba sa inyo ay ang pagtatapos, ano nga ba ang maihahandog mo sa Panginoon na kung sa panahon na ikaw ay magbalik, siya ay malulugod, sapagkat narito ang aking anak ay dumating na sa pagtatapos? Mga iniibig na mga kapatid sa pangalan ng isang Diyos, Bagamat ang karunungan ay laganap, bagamat ang katwiran ay laganap din, ganon din ang pagpipingkian. Harinawa sa bandang huli mamayapa ang inyong mga puso sa isang katwiran, na anumang karunungan na nagbubuhat sa Diyos ay maging ilaw ng bawat isa, lalo na ang bawat isang dito ay nakakatuklas. Sapagkat ang ilawan ng Panginoon ay higit pa sa liwanag ng araw. Kaya niyang ilawan ang iyong daan. Kaya niya ring ipakita ang iyong kaanyuan tulad sa isang salamin. Kaya niyang ibigay sa iyo ang karunungan at katwiran na sisino sa iyong pagkatao at hahatol sa iyong sariling gawa. Bagamat hindi binigyan ng Diyos ng karapatan na ang tao humatol sa kanyang kapwa, ang tao ay binigyan ng karapatang sinuhin ng kanyang sarili at pag-aralan upang kanyang mahatulan. Upang mula sa mga bagay na yan, ikaw ay maaralan ng mga bagay na naaayon sa kabutihan at kabanalan. Sapagkat sa bandang huli, maliban nga ang tao ay maging banal, hindi siya makakatungtong sa kaharian ng Diyos. Sapagkat ano ang mayroon ng kaharian ng Diyos? Ang mga bagay na mabuti at banal. Kaya nga, kahit saan iaral ang Ebanghelyo, may isa lang pinatutunguhan, ang tao ay tinuturuan maging banal sa harapan ng Diyos. Ang tao ay tinuturuan na makaunawa ng kanyang katwiran ayon sa pag-ibig, sapagkat ito ang maghahatid sa kanya sa pangako ng kaluwalhatian. Ano pat ang paraiso na matagal nang binabata ng tao ay hindi na nga magiging isang kaisipan lamang o pangarap, kundi siya'y babahagi dito ayon sa katwiran ng pagkakilala. Kaya nga mga iniibig na mga kapatid, na patuloy nakikisa at nakikipag-aral, hawanan ninyo ang inyong mga kaisipan, damdamin at kalooban ng maling akala at hinala, kundi palitan ninyo ng mga katwiran ng Diyos na umaayon sa tunay na diwa ng isang espiritu. Sapagkat kung ito ngayon ang magiging bahagi mo sa iyong pagkatao, tunay, hindi niyo titingnan ang sanglibutan na tulad ng isang yaman. Hindi rin niyo titingnan ang sanglibutan na isang paraiso.
Hindi niyo rin titingnan ang sanglibutan na inyong tahanan, kundi titingnan niyo ang sanglibutan na isang paaralan na kung saan ang bawat kanyang bahagi ay nagtuturo sa iyo na ipagiging karapat-dapat mo sa harapan ng Diyos, na ang bawat isang kapwa mo, nakahalubilo mo at kasama mo ay kabahagi sa pag-aaral na yan, na ikaw at siya ay patuloy na gumagawa upang ang inyong mga sariling ako ay maging pino at maging kaisa ng Diyos. Sapagkat sa panahon ng bawat pagkatao na yan ay mapalisan na ng mga litiktiging makasarili. Ano na ang susunod na gagawin ng tao? Susundin na niya ang utos ng Diyos. At kung ang bawat isa ay susunod sa utos ng Diyos, matutupad pa rin ang bawat bahagi ng katwirang itinindig. Sino nga ba ang magiging laban sa iyo kung ang Diyos ay iyong kakampi at ang bawat banal na nasa langit? Mga iniibig na mga kapatid, sa pangalan ng isang Diyos, harinawang yaman na patuloy niyong binubungkal at hinahanap sa inyong pagkatao ay magkaroon na nga ng pagpapahinga upang kayo naman na gumagawa sa sanglibutang ito at nagsisipag-aral ay makapagpatuloy sa isang payapang kalagayan na ano pat ang bawat mainam na bagay na inyong natatagpuan ay maihain ng tapat sa harapan ng Diyos at mula sa mga bagay na mabuti ay makita pa ninyo ang karapat-dapat upang sa bandang huli walang sino mang sinyong makapagsabi mula sa kanyang sarili na hindi niya nakita ni narinig man ang bawat kagandahang loob na nagmumula sa Diyos. Kaya siya nagkakamali. Ang lahat ng yan ay nahayag na. Ang lahat ng yan ay nakalatag na. Wala na nga sino mang kaluluwa na makakapagsumbat pa mula sa harapan ng Diyos na siya ay hindi napagbigyan, hindi nakakita at hindi nakatanggap, sapagkat bago pa lang ang lahat ng bagay, may lagay. Ang katwiran na ng Diyos ay patuloy ng gumagalaw at lumalatag ayon sa karunungan, ayon sa katwiran ng iisang pag-ibig na siyang tanging yaman na naglalagay sa bawat nakakakilala sa Kanya sa tunay na kaluwalhatian na nagmumula sa isang Diyos. Mga iniibig na mga kapatid, ito lamang ang bahagi ko sa inyo. Muli, ang aking handog ng pag-ibig at ng kapayapa'y aking iniiwan sa bawat isa mula ngayon at magpakailan paman. Paalam. Ako ang sa inyo'y naglingkod sa harapan ng dakilang Panginoon, Espiritu Santo ng katotohanan. Paalam.